Hey, magandang araw po mga kababayan. Ito po yung naging, uh, naging karanasan ng uh, Vice President po natin sa biyahe niya mula uh, Calbayog papuntang uh, uh, San Juanico Bridge. Anyway, panoorin po natin.
Nakita ko kasi yung lugar ninyo. And ning twenty sixteen, uh, naka, nakaanhi ko dinhi. twenty nineteen, nakaanhi ko dinhi. And then twenty twenty-two, nakaanhi ko dinhi sa inyo ha, sa Samar. And nako-compare ko siya sa ibang lugar where there is peace and development. Huwag na lang doon sa amin, sa Davao City. Sa inyo ha lang mga siliga, silingan. Sa Cebu, sa Bohol, sa Bacolod, even yung road networks. H- How I wish that all of you can join me when we go around the country na by land. Kasi ma-compare mo ang daan ng Samar at ng ibang lugar. Alam mo talaga na yung lugar merong problema. One time, dumaan kami sa area galing uh, Leyte, galing Liloan, Leyte, paakyat ng Calbayog City. Yung tinanong ko yung kasama ko, sabi ko, wala na ba silang ibang daan dito? Ito talaga ang dinadaanan ng lahat? So, ito ang dinadaanan ng logistics ng Mindanao to Luzon. And this is a very important part of the supply chain of the country. And then yan ako, taod-taod, taod-taod mo break ta, taod-taod mo, di ka gud makatulog. Layo na siya, di ba? From San Juanico Bridge to, to Calbayog City. So pwede ka matulog. Hindi ka makatulog. And I can really uh, compare. That is why it is, I always welcome invitations coming from Samar. Dahil gusto ko na makita ninyo siya from my perspective and from my eyes. Makita ninyo ang Samar because maybe you're lost uh, in the forest or maybe hindi ninyo nakita yung mga iba't ibang lugar pa. Kaya hindi niyo nasabi na we need to do something, we need to be better, and we need to do something better. And I want to help your province and your island.
And I am happy that I hear the same message as well from our governor. Because I was, uh, hindi man kami magkaibigan ni Gov. Magkakilala kami, pero hindi kami magkaibigan. Although, sinasabi ba ni Gov magkaibigan kami? Ah, sige na lang. No, but uh, I do not know kung N P A siya o hindi. That is why nung nagsasalita na siya dyan kanina, ah, ito, kaibigan ko ito. Hindi ito N P A. Hindi ito magsumbong kay, ano, kay President Marcos. Inday Sara, ginapabumbang ako ang balay. So yes, uh, I'm truly happy to be with you, with all of you here uh, this afternoon. And uh, I would welcome other invitations, so as long as makaya lang yun sa akoang schedule. Uh, para lang, para lang makita ninyo perme na there was one mayor in Davao City in Mindanao who wanted to do it, and she asked the help of the entire city to solve something. And I want all you always to see me and be reminded that it can be done. Patuloy nating mahalin ang Pilipinas. Shukran.